Maglilinis tayo. Ayan. Grabe yung linisan natin. Ayan. Ang dami nating linisan. Ayan. Oh. Ayan. Nagtabas, nagtabas-tabas. Ayan, alas tres na ng hapon. Ang dami natin <clears throat> linisin. Pagod ako sa linis. Ah. Ayan. Ang dami linisin. Ilang araw ko kaya ito matapos. Mm, naputol, naputol, putol. Ang dami pa. Oh. Ayan. Aba, kumukulog. Kumukulog. Ayun pa siya guys. Ah. Mm. Ang dami kong linisin. Wala, ako din na maglilinis nito. Mm. Ayan. Andun pa oh. Ayan pa. Ayan ang likod natin. Ang dami linisin. Ayan. Ayan pa lang ang nalinis ko. Kailangan magkalahati pa lang guys. Ayan. Hmm. O, diba? Ang daming linisin.